Yan, bumili po ako ng sariwang isda.
One,
Ang tulingan puti. Napakasariwa, masarap pong.
two, forty, two fifty.
Yes, two fifty lahat. At may kasamang marang.
Ilan percent?
two fifty. So, ayan, panghapunan. So, uwi muna pa ako sa bahay. Luluto ko muna po ito sinaing. Salamat, ate.
Thank you, thank you.
Oo. <laughs>
Isang buong manok. Ano?
Ay. Tulingan puti. So, maulan talaga po. Maulang maulan ngayon. Ah, pagkagaling kay Precious, uwi naman ng bahay. At uh, syempre, bumili ako ng ulam para sa aking nanay, mga kapatid. So, one day na lang at birthday na ng nanay! Ah. So, uso na naman po talagang tag-ulan. So, ayan, malapit na po ako sa bahay. Talagang umuulan po.
Saan?
Yan. Diyan sa may posting yan.
May poste?
Yeah. Yan, dito na lang.
Sa kabila na?
Oo.
Ikot ko lang ha.
Oo. Ouch. Okay. Ay, nakarating din. Wait lang. Wait lang ha. <laughs> Ouch. Talaga. Oy. Agoy. Inay. Yung twenty na lang.
Ha?
Yung twenty na lang.
Salamat.
Ay ko, salamat pa. Ayan. Diyos ko. At talaga naman. <clears throat> Yeah. Pauwi ng Inay Banak at umuulan. Dala-dala ang mga binili para ulam namin ngayong gabi. Aray ko. So medyo malalago na ang mga malago na po ang mga mga damo. So bukas po, baka palinis ko po ito sa aking mga kaibigan. At talagang uupahan ko na lang po sila. So ayan. At medyo nakakatakot nga po. Baka po may mga ahas din. Ayan, baha oh. Oh. Hinihinga lang Inay Banak. Ayan. Ang bahay namin.
Ay, buti naman din at umuulan at para hindi masyado mainit. Ayan. Aray ko. Ayan. <laughs> So, putik na. Aray ko. Dito na po ako sa bahay. Ayan. Oh. Ang aso. Ayan. Ang dalawang aso. Ah, bakit? Bakit? Anong problema? Oo, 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 oo. Tabi, tabi, tabi kayo. Tabi. Oo, sige na. O, tama na. Nanay. Nanay. Nay. Wala, nanay. Mukhang tulog. Nanay. Maingay. Ano bang problema, ha? Walang pagkain ng inay. Ah, Nay. Shh. Wala pala. Wala ang tricycle namin. So, wala po sila dito. Ayan. Binabubukas ko sa kapatid ko. Buksan mo, Ining. Dali. Papasok ako. Dali. Buksan, Ining. Buksi. So, pinakuha ko ang susi. Nakuha naman niya. Akin na na. Akin na. Ay, salamat, Ining. Nautusan din ang kapatid ko. Oh, buksi. May hawak kasi ako eh. Okay. So, hindi pa rin po ako nakapasok. Hindi pala yun ang susi. Sobrang isa na inay Banak? Nasa palengke pa ang mga inay. So, ano magagawa? Hintay ko muna ang aking inay. Sana hindi ito maano aking isda ang sariwa. Tulingang puti. So, yan. Medyo ginabi ang nanay. Ang mga nanay at kapatid ko. So, may ilan na pinamili na po. Ay, konti, grocery. Ayan. So, mga ricado. At, ayan, ricado. May lulutuin na pala. Nahanda ang nanay. Hmm, yun. So, ready ka na ba, inay? Mag eighteen?
<laughs> Inay? Ready ka na ba magdibo, inay, kung maganda, inay? eighteen. Ready ka na mag-eighteen, inay? Haba! So, ayan nanay ko. <laughs> Masaya, masaya. Isang araw na lang at birthday na ng nanay ko. So, mag-spaghetti tayo bukas. Ah, sa ano? Spaghetti din. Ayan. O, bongga. Bongga nanay ko. Oh. Ayan. Importante ay may konti. Oh. <clears throat> Kung tulingang puti, yung sariwang-sariwa.
Saan ka bumili ng tulingan?
Doon po sa may balite.
Magkano yun?
two eighty po.
Oo.
Yeah. Ay, kakain muna kami ni Ineng ng yeah. Sarap uloy.
Mamaya na ng ulo niyo, ay.
Mamaya yan, hindi makakain yan.
Ah, mamaya. Mamaya na daw. Ineng, mamaya na daw kakain ng ano, fruits, ha?
Panghimagas ng sarap.
Obwa. Gustong-gusto pa naman ni Luisa ang uloy.
Well, ang jingle to.
So yung kumakain yung dalawa. O, kain yung dalawa, kain. Oh. Happy birthday.
Mmm.
Wow! Kain din ay kain. Oo, labas na labas din naman pagkain ng inay ko eh. Ha! Ha? Aray ko.
Mm.
Ayoko.
Luto ng pinsan mo yan, pa.
Kinabi. <laughs> Ini, kain tayo, ining, dali. Yan, o, kain tayo, dali. Mm, kain. Kakain po ang aking kapatid. Kami kakain dalawa, ha. Kain na, ining, kain. Kain.
Huwag mo yung ibigay lahat yan.
Huwag mo ibibigay.
Ako, kakainin.
Mm.
Kakainin lahat yan. Ala.
Kain po. Kain po ang kapatid ko. Mm. Ayan, kain ini, kain. Hindi pa nga nakakasubo eh. Kain. Yo! Sarap ng kain ng kapatid ko. Ayan, ha. Yan ang pagkain mo na hanggang birthday ng inay. Sobra. Ha! Kain ka lang, ha. Ito ako'y magluluto muna. Ayun. Dinner na po tayo. Aba! Ayan. Sinaing na isdang tulingan puti. At totoo. Mm. So, kain po. Kain po tayo. Mm. Kain. Sarap. Mm.
Masarap po yung um, nasa gitna.
Ha?
Lalo na po ang pam- paborito ko kasi yung panga ng isda. At yung gitna po ng tulingan. Sarap. Mm. So, ayan po, nakain ng nanay at saka kapatid ko. <laughs> Bye! So, medyo kasi madilim po sa part na yun, kaya hindi po ako ma...
Ha?
Dito ka na? Kakain tayo. Sarap. Pag sariwa, sariwa po ng isda, talaga masarap na. Dito ka sa tabi. Ayan, tumabi ang nanay, kumain. Dinner na po tayo. Sarap.
Yo, bigyan mo ng tubig si Ineng.
Ha?
Tubig.
Masarap yung ganito na, ano. Yung para sa bangos, di mataba. Ah.
Na tubig.
Mm.
No.
So, alas otso na po dito ng gabi sa Pilipinas, sa mga sister ko dyan. Hello, kain na po tayo. Mm. Mm. Tanda ko nung bata ako eh, ano eh, kinakain mo yung kalamyas, inay, ang sarap. No. Sarap ng kalamyas.
Ayos na Ineng. Ah, inom na ikaw. Inom na ikaw na. Inom na ikaw, Neng.
Halata mo talaga sa isda pag sariwa nila eh. Manamis-namis. Mm-hmm. Mm.
Mm. Mm. Alam na na ano natin, pen, pumunta rito. Mm. Mm. Kain na lang ini. Kuha ko tubig nyo, ha?
Mamaya tapos na eh. Yun lang inaabangan namin.
Kari naman, hindi ba? Ano na, na. So, yan. May saging po. Wala. O, kain na kayo, kain. So, tapos na kami kumain ng nanay. Papang himagas naman. Wala isa, inay. So, tapos na po ang inay kumain. At tapos na rin ako. Oh. Ay. So, kumain. So, yan. Tapos na kami kumain ng nanay. At na uh, magkaayos na ng, magliligpit na kami ng pinggan. So, yan. So, hanggang dito na lang po ulit ang aking vlog. At talagang gabi-gabi na po. Maraming salamat po sa lahat ng panonood sa aking mga videos ulit. At ang nanay, hanggang sa muli. Bye-bye. Bye, nanay. Oh, ganda eh. Magi eighteen eh.